Masarap nga daw ang bulaklak na ito at gawing ensalada. So sinubukan ko for the first time at tignan natin kung masarap nga ba talaga. Nilaga ko lang or binlanch at nilagyan ng sibuyas, kamatis, at bagoong.
Ayan, so first time ko pong makakakain ng bulaklak ng malunggay. Ang bango at ang dami nga pong nag-comment. Maraming salamat sa inyo na masarap daw itong ensalada. Tikman natin. Half cook lang daw, kaya sinunod ko na lang kung ano yung mga sinabi nila. May bagoong na po ito. Ang bango pala. Mas mabango kaysa dahon ng malunggay. Tinrim ko na po kasi yung malunggay namin dahil sobrang tataas na. Sarap. Bagoong. <laughs> Ang sarap. Ang bango, para ring katuray. Para pong katuray. Mas masarap pa kaysa dahon. Meron din po tayong favorite hito na daing, init. Daing na hito. <laughs> Ang sarap ka umami. Diba? Kahit ako mismo ay Pinoy, marami pa rin akong mga hindi alam na mga gulay o mga prutas dyan sa atin na kinakain pala. So how much more dito sa Thailand? <laughs> Marami kasi nagsasabi, sari-sari ka na lang, Mommy Will. Lahat na lang dyan sa Thailand ay kinakain mo. <laughs> Kaya sa may mga malunggay dyan, at di pa kayo nakatikim, silipin nyo na, baka meron na hong bulaklak. Parang katuray. At nagpasarap lalo ang sibuyas. Paborito ko po ito sa mga ensalada. And yes, nagkakamay na naman po tayo. Pasensya na sa mga hindi nagkakamay.